Kung nagsasawa ka na sa tipikal na luto sa sopas, ibahin mo to, pare. Creamy macaroni soup pala ang tawag ko dito. Mas creamy at malapot siya sa tipikal na sopas na alam mo. Kahit di ka na magkanin dito, eh okay lang, daming sahog eh. Masarap pala to kapag kakainin mo agad habang bagong luto pa. Yung tipong napapaso-paso ka pa. Sakto nga eh, medyo maulan ang panahon ngayon. Ikaw, anong go-to food mo kapag umuulan? Haba na pala ng intro, so tara, gawa na tayo ng creamy macaroni soup. Isang pirasong sibuyas, gisahin lang siya hanggang maging translucent. 5 cloves ng bawang naman, gisahin lang hanggang sa bumango. Sunod ang carrots, ikaw pala bahala sa dami. Tapos ganoon din ang proseso sa ham, pare. Gumamit din pala ako dito ng Jolly Mushroom pampadagdag ng lasa. Dalawang pack pala yung ginamit ko dito. Saka nga pala, pa-comment naman kung taga saan ka, para mabati naman kita. Pagkatapos ng isang minuto, ilagay mo na yung mais mo. Tapos 2 tablespoon naman ng butter or margarine. Lutuin mo lang yan ng isang minuto tapos mag-add ka dyan ng sapat na dami ng tubig. Yung saktuhan lang muna kasi madali naman magdagdag ng tubig mamaya. Ilagay mo na yung macaroni, 250 grams yan. Tapos isang pirasong chicken cubes. Kapag kumukulo na, ilagay mo na tong cream of mushroom. Tinunaw ko pala yung kalahati niyan sa 1 cup ng tubig. Tapos hayaan mo lang siya kumulo hanggang sa lumambot yung macaroni mo. After few minutes, dapat malambot na yan. Mag-add ka ng tubig kung kinakailangan. Tapos syempre, pang finale, itong evap, pare. Takpan at pakulo mo ng mga isang minuto. After 1 minute, pare, luto na yan. Mag-add ka pala dyan ng patis kung kinakailangan. Pag napaalat naman, pwede ka mag-add ng tubig. Tapos syempre, hindi naman kompleto ang sopas kung walang itlog, pare. Dahon ng sibuyas, chili oil, tapos itong bawang. Tignan mo naman. Parang kahawig niya yung macaroni soup sa isang sikat na fast food resto eh, no? Yun nga lang, mas maraming sahog to. Siya, kung gusto mo ng mga ganitong video, i-follow mo ko. Sampalok, represent.